Alright, papark na sila doon. Kami papark kami muna kami dito. Ayan yung mga boats, oh. Angas. Hi ka, Pink.
Ito siya.
Mukha ng strawberry.
Kasi ayaw ko pahikawan. So si mama, tinodo niya ng pink para girl.
Hoy!
Sino mo yung nanay, oh.
Oh, fuck. Ayaw kasi pahikawan. Na.
Ano yung ginawa ni Papa sa'yo? Ginawa talaga. Pati pa sombrero sa'yo.
Let's go, everybody. Kaproman!
Marunong ka na mag-drive, Kuya Jay?
Marunong na po.
Marunong na po. Oh, princess, doon na sa loob. Mag-drive na doon. Alright.
Yan naman.
Catch na kay Jadongski. Ha? Yung paa mo. Yan. Tumuwad ka pa dyan mamaya na. Sayang na, hindi ako naging masaya. Meng, pasok mo raw to, Meng.
Huy!
Itong tinapay natin.
Lalagyan niya, boy.
Nakasingit pa rin ako nung merienda.
Tignan natin kung effective ha, kasi baka dahil talaga dun eh, kinukontra niya eh.
Ito yung bagong boat.
Buti na lang, sinabi si Maymay, lilipad din niya si
And kanina nag-observe lang ako sa mga boys,
Tulak na kami!
Maymay.
paano sila
Lilipad din
Roman!
gumagalaw.
talaga yan.
Si nakakatuwa lang, si Roman, marunong na rin magkapitan. So dapat lang talaga, lahat talaga matuto.
Sunod kayo ha! Sunod na kayo!
Or just in case na nga may sitwasyon, lahat marunong.
Roman! Ikaw na bahala dyan ha!
Yan na, paalis na sila. Ayan sila.
Kiraban!
Alright, let's go.
Yeah, bye-bye!
Hindi pa alam ni Nayna yung fast ng boat na to. Baka malipa din si Maymay.
Ay, hindi pwede. Hindi magapas.
<laughs>
Kasi si May, may kasama.
Sabi ko kay Kuya Roman.
May May.
Sabi ko kay Kuya Roman, Kuya Roman, ikaw ata magdadrive sa kabila ah. Sabi ng Kuya Roman, ako! <laughs> Sabi ko, si Kuya Roman, kuya, para ano siya, masanay talaga pag nag-drive kami, pag kami-kami lang.
Ano sabi niya?
Hindi, ako! Andyan ako!
Totoo, totoo.
Sabi niya, andyan ako! Ako magdadrive!
Sabi ni Gerard?
<laughs> Sabi ni Kuya Roman.
<laughs>
<laughs> Pero gusto niya eh.
First time ni Maymay ngayon makasakay ng boat. As in.
Speedboat!
Ha?
Yung speedboat, yung totoong mabilis. Kasi palagi lang siya ano eh.
Hindi, nakalakala, makapamboat tayo, di ba?
Ano yun?
So ngayon, speedboat, mabilis.
Chilling yung nakaraan niya yun. Matatagtag ka na, be. Kumapit ka, be.
Ano, Nay? Lodi ating kapitan ngayon, di.
Ha?
Lodi!
Kapitan.
Kapitan.
Family captain. Captain in the family, captain in the boat.
Yes!
Kuya Meng naman, nakaspotter.
Si Mengs. Spotter sa unahan.
Solid! The best?
Solid ang pogi, oh.
Kambal, oh! Kambal talaga to! Mini version lang yan!
Pogi. Parang laruan talaga siya tignan, no?
Hataw kayo, boy?
Sige nga, ako ya, 360 nga, ikot. Check, testing na, pakita sa camera.
Huwag na, baka lumampas dito sa atin, Jay.
Kaya ikot-ikot tayo.
Tinuturuan ko pa lang yan, papa 360 mo na.
Binabasa na ako ng tubig! Binabasa na ako ng tubig! Binabasa na ako ng tubig, guys!
Binabasa na ako. Oh, basa. Yun na naman. Right na naman sa basa. Na naman. Kahapon. Oh, yun. Yun. Basa na ako. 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 Yun na. Basa na ako. Nabasa na ako. Wala pa nga ako dito. Gusto ko dito na!
Lilipad ka na, lilipad ka.
Dali, kasi maalon. Kasi ka. Diba, basa na ako ng...
Wow. Oh, assist mo, assist mo sila, assist mo. Assist mo si Papa, assist mo si Papa, dali. Ha? Dali, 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 sa'yo mo, yan na. Ha?
Hindi ko pa nga abot to.
<laughs>
Kung siko talaga, abot niya na yun.
KJ!
Ay!
Beng! Baura!
Hindi, medyo mababaw na. Medyo mababaw.
Kuya! Sarado! Titignan ko sa mapa, teka. Jay, bantay, baura. Wala ako sa ano. Hell. Ito. Ikot tayo, ikot tayo.
Saan ba tayo punta?
Ha?
Saan tayo punta?
Doon sa kabilang side.
Ano nang balita? Dong. Dong, okay dong. Come, come, come. Come, come, come.
Gusto ko dito.
Hindi, mahuhulog ka dyan, maniwala kay Coco. Diyan ako nakaraan.
Dito ka sa tabi niya.
May hapakan ako eh.
Dito ka sa tabi niya.
Hindi, lilipad ka dyan. <laughs> Maniwala ka.
Lumipad. Eh.
Lilipad ako dyan eh. Yummy. Joke lang, joke lang. Ang arty, ang arty, ang arty, ang arty, ang arty, ang arty, no.
Ang arte, ang arte, ang arte ko nga eh nga.
<laughs>
Anong return to home? Nandito yung home mo. Umuwi ka dito.
Dito ka ha?
Battery, return to home na. Return to home na daw. Go!
Bago lang yung bot kasi.
Oy!
Jo!
Dali, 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 dali!
Jo! Jo! Tingnan mo yung hawak niya!
Diyos ko!
Kamusta, Mama? Hindi ba kagaya ni Maya? Wala kayong ano?
Wala.
Captain seat and everything?
Okay lang, laban pa rin.
Hindi sila naka-business class.
At least ang tawag dito naman ano, nasa adventure mode kami. Hindi kami sa luxury.
Up, up.
Yan si Captain Geo.
10.
May bami dito. Laking bami oh. Oh, porag to. Laki oh, laki. Ayan yung buya. Kunin na yan. Come here. Si Captain Emmanuel. Oh. Galing mo naman, Captain. Diba, di tayo tayo sa harap.
Okay na din.
Let's go.
Yan, di ba pa pinapatay engine?
Solid.
Ako din dyan.
Dapat mga gamit mo na i-drop.
Sige, go.
Sakay mo dyan ay.
Kasama si Dongdong.
Tambo yan.
Kapit ah.
Yeah. Oh, sino sasakay dito isa? Ikaw, siko. Sakay ka.
Ah. Okay, man. Dong, hawak mo to, Dong ah.
Stay, ano ka dong ha? Stay behave ka lang dyan ha.
Oh.
Bye-bye.
Bye!
Dong, gitna ka pa, Dong.
Do, yung camera daw mahulog ha.
Wala, dalawa lang kayo?
Bye-bye. Ingat kayo, bye-bye.
Kuya Dongdong, awa ka ha?
Nandito kami sa paddleboard. Mas pupunta kami sa beach na yun, oh. Layo yun eh. Pero, saglit lang yun. Kasi, mukhang malayo sa camera eh.
Ingat kayo, bye-bye.
Bye!
Yung mga kuya ko, iniwanan ako.
Yan oh, yung boat namin dalawa. Sa amin din yan yung isa na color gray, saka yung yellow, yun. Sa amin din yun.
Alright.
Hindi, sakto lang po.
Ah. Okay. Bitaw ka na dyan. Huwag lang mahila yung revolution ha. Baka masabit ng tali.
Yeah.
Oh, huwag yung salamin, huwag yung salamin, pre.
Oh, hindi tayo si Mark. Si Mark lang pwede magbasag niyan.
Oo, hindi tayo si Mark. Yep. That's me.
Chill na chill ka dyan! May tumulong ka!
Ano gagawin niyo? Tali na lahat?
Ha?
Dalawang boat na tali?
Hindi, tawid lang pala.
Hindi po. Tatawid lang kayo, Atsi.
Go, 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 mama.
Baba pa ah.
Dong, susundo ka na ng friend mo.
Ha?
Susundo ka na ng friend mo.
Yun yun. Sabi? Tingnan yung ilalim. Kita nyo guys?
Okay. Can you get Jade and Papi? Okay. Bubuhatin ka na ni Kuya Mark.
Yes.
Dong, bye-bye!
Lahat.
Baka mapunta ka sa malalim, ha?
Dalawa-dalawa pa din dyan.
Weng, ano ka, Meng?
Buti na laglag ka ngayon na wala si Dongdong.
Iba na yung focus niya kasi pag siya na lang, trippings na lang eh.
Hala, hala.
Tama yan.
Oh!
Uy, paul ka talaga, Beng!
Bye-bye!
Goodbye, my friends. Angas, oh.
Solid talaga. Parang laruan lang talaga siya. Wow!
Look at that. Kamusta Roman? Sinayad mo sa beach? Ha?
Pwede driver.
Ahoo! Solid!
Cambio! Okay lang to sumayad eh.
Hila, hila, hila! Ate, pakihila kami.
Ito na. Sayad na! Ganun lang! Hindi na ako sa baba.
Limim na tayo. Come.
Ako, wait lang. Outfit?
Hindi masyado. Hindi, malambot yung sand eh.
Ah, sorry.
Di ba?
Ayaw ko doon. Aha, dirty!
Hindi yan dirty. Ano lang yan? Mga kahoy lang yan. Babasain kita ha! Ayan na!
Hindi mapapasok kayo ng road.
Tignan mo naman kasi yung katawan ni Lord kay Nainay. Maraming hangin si Nainay. Sige.
Gusto mo swimming?
Mag-swimming ka na nga, tapos takot ka naman mag-swimming.
Ano ba?
Ba?
Ano ba? Ba, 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 ba?
Go na, alam mo na.
Wait, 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 wait. Kasi nga.
Kasi nga. Malamig. <laughs> Yan sa'yo. Kay may yan. Hindi ka na kasya dyan, masira na yan.
Tagal!
Iti-testing mo yan?
Yes. Hey, hey, hey.
O go, testing mo na.
Ano na?
Lagay mo doon.
Dito tayo, tara.
Walang dito.
Papa!
Halika, halika. Okay lang yan, madali lang ayusin mamaya. Dito, isang feet. <laughs> Halika nga, buhatin na lang nga kita. Nag-shoot?
Shoot!
Ah. Ah.
Hindi ko na kaya.
Kaya mo yan. Bye, Dong Dong. Dong, bye-bye! Sa malalim ka na. <laughs> Anong langoy yun? Anong langoy yan? Ba't ikaw maandar? Abot mo na, abot mo na. <laughs> Isang bata umahon sa lupa. Ah. Okay, mimim na.
Shoot, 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 shoot.
Shoot na ang paa. Wow!
Yay! Tapos next time, ikaw na naghahawak dyan mag-isa. Oh, busina ka, busina. May darating. Bye-bye, Maymay! Bye-bye! Cute.
Sarap! Ang sarap-sarap ng Mimi!
Yung paa niya sa ilalim, tignan niyo.
Ano, wala pa naman. Pwede lang.
Ligo na rin.
No.
Ay.
Mamaya na. Nakasettle na sila.
Ay! <laughs> Pag okay na silang lahat.